Mm, yan. Yan na po. Okay. Yun mga kagros, at kami papalaot na naman. Papalaot na naman kami mga kagros, oh. Susubukan namin ngayon mga kagros, ah, dahil kahapon ay halos zero kami. Eh, tatlo lang yung huli namin buong araw po. Kaya ngayon, susubok kami. <laughs> So at may marami na rin po na una sa amin doon, no? Yun mga kagros, abang-abang na lang po pagdating namin doon. Dahil medyo malayo-layo pa yun. Yun. Yun, yun mga kagros. Tapos nakarating na kami dito sa spot namin, no? Susubok kami dito. At may barko dyan, no? Yo, yan, yung barko na yan, dyan kami palagi nangingisda, nagpupundo kami dyan. Inunahan kami sa barko na yan. <laughs> Kaya dito lang muna kami. You know? Paunahan lang yan eh. <laughs> Yung barko na yan, inunahan kami. So susubok kami dito mga kagros kasi pag walang kakain dito, pupunta kami doon. You know, malapit sa Panglao. Yun doon. Dawis, Panglao. Kung, ay, bahala na mga kagros kung ano yung mga mga kaganapan namin dito or makukuha namin. So abang-abang na lang po. Let's go. Mga kagros, at to, pasturis lang muna kinukuha namin. Yan o. Ito lang muna kinukuha namin pasturis dahil maaga pa, wala pang ano, wala pang mga laking isda. Yan, pasturis lang muna. Yan, kuha ko yan. <laughs> Oh. Adari oh. Dito, dito kami sa Payaw. Ito lang muna mga gros, no? At least meron natin pang ulam-ulam. Libre ulam ba na? So yan, abang-abang na lang mamaya kung ano yung mga malaki na may makukuha mga gros. Yun. So salamat po sa parang talakitok to, maliliit mga gros, no? Pero good size na po ito, hindi na po talaga ito lumalaki. Yan, no? Isda sa payaw ba? Okay kayo mga gros, no? O, abang-abang na lang mamaya po. Padamihan natin to. Yung mga gros, at lumipat pala kami. Uh, dito kami mo sa payaw. Hingukot mig payaw kay pastilan dito, wa wa lagi wa gyud hingkaon dito mga gros. Kung di kuan lang, butiti lang. Ito puputol lahat yung ano namin doon. Pamingwit. So nandito kami mga gros, oh. Abang-abang na lang po.
Yun mga guros, dahil maaga pa mga kaguros. Ito lang muna ang ginagawa namin dito sa Payaw.
Ito, wa pa ganin.
Para magkaroon din kami ng pang-ulam-ulam. O ito, ito na po yung huli namin, no. Yan, no. Akala nyo talakitok yan, no. Parang tala talakitok mga kaguros, no. Pero hindi po yan talakitok.
Ito na, ito na, ito.
Yan po ay kuan. Singa na eh?
Stories.
Pastores daw.
Oh.
<laughs> O yan. Pastores to mga kaguros, mga good size na po talaga ito. Di na po ito lumalaki.
Oh. <laughs>
<laughs> No. Di na naman ako, no?
Di na, di dako dako gamay gamay rin.
O ito lang mga kaguros, oh, ganyan ang ka big size na po. Yan.
Hmm, yan na.
O ganyan na po pinaka ano, malaking ano, pero parang talakitok, no? Oh. Ito ay kapamilya ng talakitok. You know. So yan. Ito lang muna ang gawain namin dahil wala pang mga isdang kumakain. Marami kami dito kanina. Tapos nagsiuwian na. Nakasiguro nakaramdam na po na walang kumakain. Uh, siyempre, kailangan natin pang ulam. Yan lang muna, oh. Uh. <laughs> Parang, huh? Parang talakitok yun mga girls, no? Good size na po yan. Pastores po yan.
Tawagan.
<laughs>
<laughs>
So yan, mamaya-maya na lang po mga girls. Pa, siyempre, pa gabi kami, pa hanggang mamaya gabi hanggang umaga kami. Tomorrow morning na lang tayo magka anuhan nito kung magka kung anong mga mahuhuli namin. Makikita nyo. Okay, okay. Yan. Kahuli na naman, oh.
Kahuli na naman. Oo.
Oh. Dumada, padami ng padami ng mga kaguros, ah. Yun, oh, parang talakitok, no. Ito ay kapamilya ng talakitok, pero hindi na po talaga lumalaki yan. Yan lang po. Magsipag ka maganyan, makakahuli ka, pero kung hindi ka magsipag ng ganyan, kung ganun ba, hindi ka makakahuli. Kaya, kaya kailangan namin magsipag. Ito na rin sa akin, oh, pasul ko. Para meron tayong pang ulam-ulam ba. It
Uy, ay ay nailabay win kay dako ra na.
cool lagi.
Pang ano, pang kuan na to na, pang tuntun na.
Okay. Ano pag nga
Hindi tirada ba?
lumutang na mga kagrus. Mga kagrus, lumutang na po. So shout out po mga kagrus. Ah, uh, shout out po sa Pintak Family po.
Ah.
Mga kasamahan ko dati sa Tapi-Tapay po.
Ah.
Lalo na kay Boss Untoy.
Oh. Tamarong to, tamarong.
At saka Boss Rumi. Shout out po.
Ito yung tamarong po kami ngayon. Lumulutang na po. At dumaan yung barko. Ayan, ginagabi na kami mga kuros.
Gabing-gabi na lang sa pagtulog ko.
<laughs>
Ikaw ang panaginip ko.
At saka yung mga kaguros, yung busing ko ngayon, kani, busing ko kanina ay nakahuli ng ispat.
Pag ako'y gising na, ikaw pa rin ang nasa isip. Oh.
Basig, basig na hub ni?
Lah. Ha?
Ba ni hub ni?
Naman ba to?
Ay, mo'y bato.
Bata.
Tay.
Jam, ihab na.
Ha?
Ihab na.
Ya? Yatis na.
Ihab do. Ay kani kani na nga.
Mga kaguros, tamarong po.
Arihan na to eh.
Arya ta.
Na, magkuanta, pawin ta.
Eh. Mga kaguros, oh. Ang laki ng tamarong pero putol.
Putol. Pinutol.
Oh, buhay pa oh, humihinga-hinga pa. Oh. Sobrang fresh na fresh mga kaguros, oh, humihinga pa oh. Oh. Oh, talagang humihinga pa siya. Oh. Pero putol.
Dugay po.
Putol po, hub.
Dugay na bira ni mo to.
Ha?
Dugay mo na nakay. Apsan ka sa ka, apsan ka sa kuan?
Paspas kayo ito. Kinapaspasan ka do.
Ha?
Kinapaspasan ka do ko.
Napsan to.
Sana?
Okay. Oh mga kagoros, ito na.
<laughs>
Nakahuli na naman ako. Oh, ito. Oh, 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 patay.
Gigigi. Tamarong sa mga kaguros.
Tamarong. Ito, kunin kuha namin oh. Oh. Diyan lagay oh. Eh, yan pa, yan pa.
Yan.
Eh, ano pa, bago pang bago pa silang nag ano, nag um, umpisa kumain.
Nagsikainan. Kamusta kumain mga kaguros?
Oh.
Yan. Oh.
Oh.
Oh. Nakita niya man sa ako kanina mga kaguros, no? Nahab ka agad.
Oh, putol.
Putol. At may nakuha kami ispat, oh.
Ito na. Ito na, pabalik, pabalik.
Ayan, pabalik na po.
Pabalik. Okay.
Okay.
Tayo natin. Baka siguro kain kaagad to.
Hmm. <laughs> Abang-abang na lang mamaya mga gros kung ano yung mga nahuhuli namin.
<laughs> Oh. Oh.
Yan, oh. Eh, yan, boy, ispat po yan. Kukok ba?
Mm.
Tagalog ay kukok.
Mm. Ito ay pamain namin no, sa spot.
Ayan.
Pamain namin yan.
Bulinawers.
<laughs> Pamain namin.
<laughs> <laughs> Sige, maya-maya lang po.
Uh, winners.
Uh, yun mga kagurus, kumain na naman.
Oh. Oh, kumain na naman.
Yun, kumain na naman mga kagurus.
Kumain naman naman uli. Oh.
<laughs>
<laughs> Ang lupit, ang lupit.
At <laughs>
<laughs> Ang lupit, di ba?
ang lupit mga kagros.
Lupit. Ang lupit naman. <laughs>
Kabababa lang eh. Kumain na kagad.
Oh, kumain ka agad, oh. Ang lupit.
Uh, uh, at yung cellphone ko mga kagros, may panali oy, ma baka malaglag sa dagat eh.
<laughs> Ang lupit. <laughs>
Eh sabi ni Japer Sniper, baka malaglag daw sa dagat, kailangan oy tali. Uh.
Ano, natagam na ko. <laughs>
<laughs> Oh, ito mga kagros ha.
Oh, tagam na ko. Ang lupit. <laughs> Lupit.
<laughs> Hala, sige.
Agoy, agoy.
Banati. Yan, kumakain na yung mga tamarong ngayon mga gurus.
Agoy. Hmm.
Magtamarong muna kami ngayon dahil di kumain talaga yung mga bilasonin.
Bilason. Hmm.
Mm, yan. Yan na po.
Ito mga guro.
Okay. Thanks God. At kakaiba yung bangka namin mga gurus oh.
Oh.
May ilaw pa oh.
Oh.
At ito rin sa kabila, may ilaw din oh.
Ah. Ah.
Oh, na.
Lagyan namin ilaw.
Oh, alam niyo na mga gurus ha. Napakagandang bangka po ito. Kung sino yung mga gustong paggawa, no? Uh, just contact, uh, P M lang kayo or comments down below. Ah, di ara mao ni mo mao ni mo gama og mga bangka mga gurus.
<laughs>
Ah, ganito katibay oh. Okay kayo. Ano? Solid po. So yun, managat sa mga gurus. Oh, ma'am. <laughs> Mingwit sa amin ha. Pag ito yung pong pain ng ispat.
Oh.
Yung katulad yan, huli niyan, ispat po yan oh. Or sa uh, Tagalog yan ay kukok.
Kukuk.
<laughs> Kukok ito na. <laughs> O sige gurus, ah, babalot din ako para makahuli din ako.
Kukuk na eh. <laughs>
Yung kanina kasi nahab eh. <laughs>
Kumakain na naman yung tamarong namin. Oh, na na.
Ayun. <laughs> Meron naman.
Oh, mayroon na naman.
Uh, meron pa kisi-kisi rin mga gurus oh.
Oh.
Yun oh, kisi-kisi po.
Oh, gisi-gisi.
Oh.
Ito.
Pero
Malapit na, malapit na.
malapit na. Malapit na mga kagros. Oh.
Oh.
Ganito ang sitwasyon namin mga kagros. Pero kagabi talagang wala po talaga <laughs> kumain. Ah, kahapon hanggang
Ah, hindi, hindi, hindi naman kami pumunta ng Payaw. Hmm.
oh, nambilason kami pero wala talaga.
Hmm. Ngayon, payaw na naman kami.
Mm.
Eh, wala kami swerte doon sa, ano, sa Mababaw na dapit.
Mm.
Dito sa malalim na kami, sa Payawan, sa Lawod.
Oh, yan na.
Ito.
Uy, ang tabo, tamba. Thanks God. Oh, mataba po yung tamarongers. Ah, dagdagan na po.
Uh.
Ah, kisi-kisi, tambo ka eh. Salamat Lord. Eh, yung sa akin eh, kinain po ng rumpi. Yan, mabanat ako doon. Mga kagurus, oh, ito po yung huli namin. Itong huli ko. Tamarong po yan mga kagurus. Oh, ito, na, yan oh. Yun. Mga tamarong po yan. Akala namin na walang kakain na isda dahil buwan oh, may bulan. Eh, meron pala. So, thanks God. So, maya-maya na lang ulit mga kagurus pagdating umaga. Pakita ko sa pakita ko sa inyo yung mga huli ko, huli namin. Yun. Mangabang na lang po. Mga kagurus, yun oh, huli namin oh. Tamarong po yan. Ito pa. Nabibiyaan, nabiyayaan tayo konting tamarong. At umaga na po mga kagurus. Umaga na po, nandyan pa rin yung si Haring Buwan. Yun oh. May lumapit namin, may lumapit na rin na kapwa mandaragat, no? At sikat na yung araw mga kagurus. You know? Hmm? So medyo kaunti lang yung nahuli namin mga kagurus dahil dahil sa buwan na yan. You know? Ang laki ng buwan. Ganyan talaga pag malaki yung buwan. Hindi na masyadong kumakain yung mga isda. You know, kis-kisi, oh, kis-kisi. At yung mga pasol, pangpas, pangpasol ko mga kagurus ay tatlong beses ako nahab, nahaban. Tat <laughs> Sana ang gunting? <laughs> Gunting. So yun lang mga kagurus, no? Maya-maya na lang po pag kapag pauwi na kami. <laughs> Mga kagurus, ayun, medyo mataas na po yung araw. At kami nag-almusal muna. Bago kami uwi, almusal muna tayo mga kagurus. Yun o. Haha. Almusal muna mga kagurus. Yan o, taas na araw eh. At katapos ng almusal, Muhamig bubog. Kukuha kami dito mga dikya.
Pagkatapos, balik agad.
Oh, balik agad.
Manghuli na naman kami ng ibang isda.
Oh, mga kuros. Yan yan, yung mga dikya na yan, oh. Yan, kukuha kami dyan, yung pampain namin sa Bilason. Susubok kami mamaya, kahit uma... Uwi lang kami at kukuha kami ng
Baon.
baon. Tapos pagkatapos yan, babalik kami dito. Dahil ma yung mga bangka na yan, susundan din namin yan kung saan sila maghanap ng bilason. Yun, oh, napakadami doon, oh. Daganan mo to dito.
Hmm.
Bilason doon, oh.
Yan, ang huwag bubong mo.
Ang magbubog ay. Yun, oh, napakadami na po ng huli ng dikya po doon.
Dikya.
Kasi yung mga yan, pag nakahuli na ng mga dikya yan mga kagros, yan, babalik, uwi niya sa kanila, tapos babalik din niya kagad. Kasi pagbaka sakali ba makahuli ng bilason, yung special na isda po. At ganun din gagawin namin mamaya-maya. So, kain muna kami. Mga gros, yan, yung mga dikya na yan, sikpawin namin, may dala kami sikpaw. Ganito kami manghuli ng dikya. Yan o. Yan, napakadaming dikya oh. Hinuhuli namin yan mga gros dahil yan po yung pamain namin sa bilason. Susubok kami maya-maya. So, yun lang po. Mga kagros! Mabuti at nakauwi na kami mga kagros. Hindi na kami sa laot na inabutan kami bagyo. Dito na sa kalsada. Huh. Inabot kami ng bagyo mga kagros. Yan oh, lakas oh. Napakalakas po. Huh. Dito sa likuran oh, parang nagwawala yung mga hangin sa likuran po. Lakas, lakas nung hangin. May bagyo daw. Eh mabuti na lang, eh, wala na kami sa laot. <laughs> Ah, onos lang to mga gros. Kaya to. O yan po yung huli namin mga gros oh. Yan oh.
Kita.
Huli namin yan. Andiyan po yung isda. Be, pakita, tingnan natin. Yan oh, isda po. Isda. Isda mo diha, palit mo isda. Kalian si Ginoo. He.